Nararanasan mo na ba na minsan ay nakatayo ka sa gitna ng kusina at bigla mong nakalimutan kung bakit ka pumunta ron? O baka naman habang nagkukwento ka biglang hindi mo maalala ang pangalan ng isang kamag-anak o kaibigan. Kung ganito ang mga sitwasyon na madalas nangyayari sa'yo, huwag kang mag-alala. Normal ito habang tumatanda, pero may magagawa tayo para hindi lumala at para manatiling matalas ang ating isipan kahit lampas seventy o eighty. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang brain exercises na makakatulong para hindi ka maging makakalimutin paglampas ng seventy. At ang maganda rito, pwede mong gawin din three araw-araw sa simpleng paraan at hindi kailangan ng mahal na gamit o espesyal na lugar. Alam mo ba, parang kalamnan din ng ating utak? Kapag ginagamit natin ito, lalo itong lumalakas. Pero kapag hinayaan lang at hindi masyadong ginagamit, mabilis itong humina. Kaya kung gusto mong manatiling aktibo at malinaw ang iyong pag-iisip, kailangan natin ng regular na ehersisyo hindi lang sa katawan kundi pati sa utak. Unang brain exercise na napaka-epektibo ay ang pagbabasa o simpleng pagbabasa ng dyaryo, libro o kahit magazine ay nakakatulong ng malaki para gumana ang ating utak. Kapag nagbabasa tayo, pinapagana natin ang ating imahinasyon, pinapalawak ang ating bokabularyo at natututo tayo ng mga bagong ideya. Halimbawa, kung mahilig ka sa mga nobela, habang binabasa mo ang bawat eksena, iniisip ng utak mo ang itsura ng mga tauhan, lugar at pangyayari. Para kang nag-ensayo ng memorya dahil sinusubukan mong alalahanin ang mga detalye ng istorya. Kung ayaw mo ng mahahabang aklat, kahit simpleng artikulo lang tungkol sa kalusugan o balita, ay sapat na para mapasigla ang iyong utak. Subukan mong maglaan ng kahit limang minuto bawat araw para magbasa. Mapapansin mo na mas alerto ang iyong isip at mas madali mong maalala ang mga bagay-bagay. Pangalawang exercise ay ang pagsusulat. Baka iniisip mo, matagal ko nang hindi sinusubukan magsulat ng diary o sulat kamay. Pero ito ang sikreto. Kapag nagsusulat tayo, pinipilit natin ang ating utak na ayusin ang mga salita at ideya bago ito ilagay sa papel. Parang pinapapila mo ang iyong mga iniisip at sinasanay ang utak na maging organisado. Subukan mong magsulat ng simpleng journal kada gabi bago matulog. Hindi kailangang mahaba. Pwede mong isulat lang ang tatlong bagay na regular sa araw mo na gusto mong maalala o tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Kapag naging habit mo ito, mapapansin mong mas mabilis kang makaalala ng mga detalye at mas nagiging malinaw ang iyong memorya. At bonus pa, nakakatulong din ito sa emotional na kalusugan dahil naibubuhos mo ang iniisip at nararamdaman mo. Ngayon, dumako tayo sa pangatlong exercise, paglalaro ng mga mental games. Hindi mo kailangang maging bata para mag-enjoy sa mga laro. Yung mga puzzle, crossword, sudoku o kahit simpleng memory card games ay sobrang nakakatulong para magpatibay ng memorya. Halimbawa, kung naglalaro ka ng crossword, Pinapagana nito ang iyong bokabularyo at pinipilit kang alalahanin ang mga salitang dati mo nang alam pero hindi mo madalas ginagamit. Kapag sudoku naman, pinapagana nito ang iyong logical thinking at disiplina sa paghanap ng tamang sagot. Kahit ten minuto lang bawat araw ay malaking tulong na. Ang maganda pa, marami ng libre at madaling ma-access na laro sa cellphone or computer. Pero kung gusto mo ng tradisyonal, mabibili rin ito sa tindahan. Yun ang mga date long to, pagbabasa, pagsusulat at mental games ay parang unang hakbang para sanayin ang utak na maging mas aktibo. Hindi sila komplikado at pwede mong gawin kahit nasa bahay ka lang. Ang mahalaga ay consistency. Hindi ito isang beses lang gagawin kundi araw-araw o kada linggo para unti-unting lumakas ang iyong memorya at maiwasan ang pagiging makakalimutin. Isipin mo ang utak mo parang isang hardin. Kapag regular mong dinidiligan, inaalagaan at nilalagyan ng mga bagong halaman, lalago ito at magiging maganda. Pero kapag pinabayaan mo, matutuyo at mahihirapan ng bumalik sa dati. Kaya kung gusto mo ng isang masayang pagtanda na malinaw pa rin ang isip, simulan mo na ang simpleng mga ehersisyong ito. Sa susunod na bahagi ng video na ito, tatalakayin naman natin ang iba pang paraan kung paano mo mas mapapalakas ang iyong memorya at utak kasama ang ilang mga tips na maaaring hindi mo pa naririnig noon. Kaya siguraduhin mong manatili ka hanggang dulo. Kung nandito ka pa at nakikinig, ibig sabihin interesado ka talagang mapanatiling matalas ang iyong memorya. Kaya gusto kong i-check mo sa comments kung sino talaga ang nakikinig ng buo. Comment mo lang ang one kung nandito ka pa at tuloy-tuloy mong gustong matuto. Kung nagustuhan mo ang unang tatlong brain exercises na pinag-usapan natin kanina, pagbabasa, pagsusulat at paglalaro ng mental games, ngayon ay mas lalalim pa tayo. Marami pa tayong pwedeng gawin para manatiling malakas ang ating isipan. Tandaan mo, hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa pagiging makakalimutin. Mas mahalaga ito ay paraan para manatiling masigla, masaya at may kumpiyansa sa sarili habang tayo'y tumatanda. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na brain exercise, ang pagkatuto ng bagong bagay. Alam mo ba na isa sa pinakamabisang paraan para mapanatiling buhay ang ating mga brain cells ay ang paglalagay ng utak sa mga bagong sitwasyon? Ibig sabihin, subukan mong matuto ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan dati. Halimbawa, maaari kang mag-aral ng bagong wika. Hindi naman kailangang maging eksperto ka agad, pero kahit simpleng mga salita lang sa Ingles, Espanyol o Hapon ay malaking tulong na. Ang bawat bagong salita na iyong natututuhan ay parang bagong kable na ikinakabit sa iyong utak, nagpapalawak ng koneksyon at nagpapalakas ng memorya. Kung hindi ka interesado sa wika, pwedeng ring musika. Subukan mong matutong tumugtog ng gitara o ukulele, o kahit simpleng instrumento, tulad ng harmonika o kahit lampas, six o seventy ka na hindi pa huli para matuto.
Kapag pinipilit mong matutunan ang tamang posisyon ng mga daliri, ang ritmo ng musika at ang pagbabasa ng chords, pinapagana mo ang maraming parte ng utak ng sabay-sabay. At alam mo ba, maraming mga matatanda na nagsimulang tumugtog ng instrumento ay napansin na hindi lang memorya ang gumanda, kundi pati emosyonal na kalusugan. Parang bumabalik ang kabataan dahil may bago silang pinagkakaabalahan na nagbibigay sigla. Kung hindi ka hilig sa musika, maaari namang pagluluto ng bagong putahe. Ang pagluluto ay hindi lang basta gawaing bahay. Ito ay isang magandang brain exercise. Bakit? Dahil pinipilit nitong alalahanin mo ang recipe, sukatin ang tamang sangkap at ayusin ang pagkakasunod-sunod ng proseso. Habang ginagawa mo ito, hindi mo namamalayan na gumagana ng husto ang iyong memorya at organisasyon skills. Kaya sa susunod na magluluto ka, subukan mong gumawa ng ulam na hindi mo pa nasusubukan dati. Hindi lang masarap na pagkain ang reward, kundi isang masiglang utak din. Ikalimang brain exercise naman ay ang social interaction. Oh, tama ang narinig mo. Ang simpleng pakikipag-usap sa kapwa ay isang napakalakas na ehersisyo para sa utak. Kapag nakikipagkwentuhan ka, pinapagana mo ang iyong memorya para maalala ang mga pangalan, ang mga karanasan at ang mga detalye ng buhay ng ibang tao. Kapag nakikipagtawanan ka, pinapalakas nito ang emosyonal na kalusugan at binabawasan ang stress na isa sa mga dahilan kung bakit humihina ang memorya. Halimbawa, isipin mo yung mga seniors na laging lumalabas sa plaza para makipagkwentuhan o makipaglaro ng dama sa mga kaibigan. Hindi lang nila pinapagana ang kanilang katawan kundi pati na rin ang kanilang utak. Ang mga taong madalas nakikipag-ugnayan sa kapwa ay mas mababa ang tsansang magkaroon ng demensya o Alzheimer, R S ayon sa mga pag-aaral. Kaya kahit pakiramdam mo ay mas komportable kang manatili sa bahay, sikapin mo pa rin na makipag-ugnayan sa mga kaibigan, kapitbahay o pamilya. Kahit simpleng pagtawag sa telepono para makipagkwentuhan ay malaki ang naitutulong. Ngayon baka isipin mo, eh paano kung hindi na ako masyadong lumalabas ng bahay at konti na lang ang mga kaibigan ko? Huwag kang mag-alala, sa panahon ngayon pwede mo ring gamitin ang teknolohiya. Kahit simpleng video call sa apo o anak mo isang beses sa isang linggo, pwede na. Ang koneksyon sa kapwa ay hindi lang pampasaya ng puso kundi pampalakas din ng isipan. Kung mapapansin mo, ang lahat ng mga brain exercises na ito ay may kasamang pakiramdam ng pagpapalago. Ibig sabihin, lagi tayong natututo ng bago, lagi tayong nakikipag-ugnayan at hindi natin hinahayaan na tumigil ang ating utak sa paggalaw. Parang kotse ito na kailangan laging pinapagana para hindi kalawangin ang makina. Sa puntong ito, napansin mo siguro na karamihan ng mga activities ay hindi naman komplikado o mahal gawin. Simple lang. Magbasa, magsulat, maglaro ng mga mental games, matuto ng bago at makipag-usap. Pero kapag ginawa mo ito ng tuloy-tuloy, Parang nagbuo ka ng proteksyon laban sa pagiging makakalimutin. At higit pa doon, mas nagiging masaya at makulay ang iyong araw-araw dahil may bagong hamon at bagong dahilan para gumising tuwing umaga. Bago tayo magtuloy sa susunod na bahagi, gusto kong itanong sa'yo. Ano ang huling bagong bagay na natutunan mo? Pwede itong simpleng kanta, bagong recipe o kahit isang bagong salita mula sa apo mo. Kung naalala mo, ilagay mo sa comments para makita rin ng iba na hindi kailanman huli ang lahat para matuto. Ngayon sa part three ng ating video, pag-uusapan naman natin ang huling mga brain exercises na siguradong magpapatibay pa lalo sa iyong memorya at magbibigay ng dagdag lakas sa iyong isipan. Ito ang mga simpleng gawain na maaari mong isama sa iyong araw-araw nang hindi mo namamalayan na malaki pala ang naitutulong. Kaya huwag kang bibitaw dahil ang susunod na bahagi ay puno ng practical at nakakagulat na tips. Pero bago tayo magpatuloy, gusto kong malaman kung nandito ka pa. Kung nakikinig ka pa, hanggang dito, i-comment mo na nga ang two para alam kung kasama pa rin kita sa ating paglalakbay para palakasin ang ating utak. Kung nakasunod ka mula part one hanggang part two, malamang napansin mo na na ang utak ay parang hard na kailangan talagang alagaan at bigyan ng tamang ehersisyo. Nabanggit natin ang pagbabasa, pagsusulat, mental games, pagkatuto ng bago at pakikipag-usap bilang mga paraan para manatiling matalas ang ating isipan. Ngayon naman pag-uusapan natin ang huling mga brain exercises na madalas nakakaligtaan pero napaka-epektibo para hindi maging makakalimutin ng isang senior. Doman ba simpleng bagaw na pwede mong gawin araw-araw at hindi mo namamalayan, gumagana na pala sila para sa ikabubuti ng iyong memorya. Ikanim na brain exercise ay ang physical activity o pag-ehersisyo ng katawan. Maraming matatanda ang iniisip na ang paggalaw ng katawan ay para lang sa kalusugan ng puso, baga at mga buto. Pero ang totoo, malaking tulong din ito para sa utak. Kapag nag-e-ehersisyo tayo, dumadaloy ng mas maayos ang dugo sa utak, nagdadala ng oxygen at nutrients na kailangan para manatiling malusog ang ating mga brain cells. Kaya kahit simpleng paglalakad sa umaga o hapon, stretching sa loob ng bahay o pagsayaw, sa paborito mong kanta ay nakakatulong hindi lang sa katawan, kundi pati sa memorya. Sa may mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga taong regular na nag-eehersisyo ay mas mababa ang posibilidad na magkaroon ang Alzheimer A S o dementia. Isipin mo na lang habang pinapagalaw mo ang iyong mga kamay at paa, pinapagana mo rin ang utak na mag-coordinate ng iyong mga kilos. Parang sabay ang ehersisyo, katawan at isipan. Kaya kung gusto mong simple lang, subukan mong maglakad ng ten minuto araw-araw. Hindi kailangang mabilis o malayo. Ang mahalaga ay regular at tuloy-tuloy. Ikapito naman ay ang tamang tulog at pahinga. Marami sa ating mga seniors ang nahihirapan matulog ng mahaba at mahimbing.
Minsan madaling araw pa lang ay gising na o kaya ay nagigising ng ilang ulit sa kalagitnaan ng gabi. Pero alam mo ba, kapag kulang ka sa tulog, ang unang naapektuhan ay ang iyong memorya. Kapag natutulog tayo, doon inaayos ng ating utak ang mga alaala mula sa buong araw. Parang naglilinis siya ng cabinet at inaayos ang mga gamit. Kung hindi sapat ang tulog mo, hindi niya nagagawa ng maayos ang prosesong ito. Kaya madaling magkalat at mawala ang mga alaala. Kaya importante na magkaroon ng tamang oras ng pagtulog. Subukan mong magkaroon ng bedtime routine. Halimbawa, umiwas sa phone isang oras bago matulog. Magbasa ng simpleng libro o uminom ng maligamgam na gatas. Iwasan din ang sobrang kape sa hapon at gabi. Kapag consistent ang iyong pagtulog, mas malinaw ang isip kinabukasan at mas mabilis mong naaalala ang mga bagay. Ngayon, ang ikawalong brain exercise ay ang mindfulness o relaxation techniques. Alam kong marami sa atin ang lumaki sa kulturang laging abala, laging may iniisip, laging may inaalala. Pero minsan kailangan nating huminto at huminga ng malalim. Ang simpleng pag-upo, paghinga ng malalim at pag-concentrate sa kasalukuyan ay nakakatulong para ma-relax ang utak. Kapag mababa ang stress, mas malinaw ang ating pag-iisip at mas tumatagal ang memorya. Halimbawa, maaari mong subukan ang simpleng breathing exercise. Umupo ka sa isang tahimik na lugar. Ipikit ang mga mata. Huminga ng malalim ng apat na segundo. Pigilin ng apat na segundo at dahan-dahang ilabas sa loob ng anim na segundo. Ulitin ito ng ilang beses at mararamdaman mong mas kalmado ka na. Hindi mo kailangan ng espesyal na lugar o kagamitan kahit sa sala mo lang o sa kwarto sapat na. Panghuli at siguro pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng layunin sa buhay o purpose. Kapag may dahilan ka pa para gumising araw-araw, mas buhay ang iyong utak. Halimbawa, baka ang layunin mo ay alagaan ng iyong mga apo o tapusin ang isang libro na matagal mo nang gustong basahin o kahit simpleng pag-aalaga ng mga halaman sa bakuran. Kapag may ginagawa kang mahalaga para sa'yo, pinipilit ng utak mong manatiling aktibo at nakatuon. Ang mga taong may layunin sa buhay ay mas mababa ang tiyansang maging malungkutin o makalimutin. Isipin mo ang limang brain exercises na ito: physical activity, tamang tulog, mindfulness at pagkakaroon ng layunin ay hindi lang basta pampalakas ng memorya. Ito rin ay nagbibigay ng mas mataas na kalidad ng buhay, hindi lang malinaw ang isip kundi mas masaya, mas payapa, at mas puno ng kahulugan ng araw-araw. Kung susumahin natin ang lahat, napakadali palang bigyan ng ehersisyo ang ating utak. Hindi natin kailangan ng mamahaling gamot o espesyal na kagamitan. Ang kailangan lang ay simpleng commitment at kaunting disiplina. Magbasa araw-araw, magsulat, maglaro ng mental games, matuto ng bago, makipag-usap, gumalaw ng katawan. Matulog ng tama, mag-relax at laging may layunin. Kapag nagawa mo ito, hindi lang memorya ang iyong pinapangalagaan kundi pati ang iyong buong pagkatao.
At tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi mo kailangang gawin lahat ng exercises araw-araw. Pwede mong piliin ang dalawa o tatlo na pinakamadaling gawin at unti-unting dagdagan kapag nasanay ka na. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy at hindi ka sumusuko. Dahil tandaan mo, habang may ginagawa ka. Para sa iyong utak, bawat araw ay isang panalo laban sa pagiging makakalimutin. Ngayon, bago natin tapusin ang video na ito, gusto kong marinig naman ang iyong kwento. Ano sa mga brain exercises na nabanggit natin ang gusto mong simulan ngayong linggo? O baka may ginagawa ka na palang paraan para alagaan ang iyong memorya? I-comment mo sa ibaba para mabasa rin ng ibang seniors at baka sila rin ay ma-inspire. Kung sa tingin mo ay nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang i-like para mas marami pang makakita. Siyempre, i-subscribe mo na rin ang channel na ito para sa iba pang mga tips at payo tungkol sa kalusugan at masayang pagtanda. At kung nandito ka pa hanggang sa dulo, ibig sabihin ay seryoso ka talaga na alagaan ang iyong utak at memorya. Kaya gusto kong i-comment mo ang salitang Donna sa ibaba para malaman kung isa ka sa mga seniors na committed na manatiling malakas, masigla at hindi makakalimutin. Kung napansin mo mula part one hanggang part three, paulit-ulit kong binabanggit na ang utak ay parang kalamnan. Kapag ginagamit mo, lumalakas. Kapag pinapabayaan, humihina. Sa mga nauna nating bahagi, tinalakay na natin ang siyam na brain exercises na magagawa araw-araw. Pagbabasa, pagsusulat, mental games, pagkatuto ng bago, pakikipag-usap, paggalaw ng katawan, tamang tulog, mindfulness at pagkakaroon ng layunin. Siguro ngayon iniisip mo, kaya ko bang gawin lahat ng ito? Hindi ba masyadong marami? Ang sagot ay hindi mo kailangan gawin ng sabay-sabay. Ang sikreto ay ang dahan-dahan pero tuloy-tuloy. Isang maliit na hakbang araw-araw ang mas epektibo kaysa isang malaking hakbang na minsan lang ginagawa. Kaya sa bahaging ito, gusto kong bigyan ka ng mas malinaw na gabay kung paano mo maisasama ang mga brain exercises sa iyong araw-araw na buhay. Gusto kong maging practical tayo at magbigay ng totoong halimbawa. Halimbawa, isipin mo ang isang tipikal na araw ng isang senior. Gigising ka ng maaga, mga six raw ng umaga. Sa halip na agad dumiretso sa kusina para magkape, bakit hindi ka muna lumabas ng bahay at maglakad-lakad ng ten minuto? Habang naglalakad, pwede ka ring mag-isip ng mga bagay na ipinagpapasalamat mo o kaya ay pakinggan ang huni ng ibon. Dito pa lang nagawa mo na agad ang dalawang exercises: physical activity at mindfulness. Pagbalik mo sa bahay habang nagkakape ka, pwede mong buksan ang dyaryo o isang maliit na aklat. Kahit ilang pahina lang ay sapat na para magising ang iyong utak at mapagana ang imahinasyon. Pagkatapos, pwede kang magsulat ng tatlong pangungusap sa isang maliit na notebook. Kung ano ang plano mo para sa araw. Kung ano ang natutunan mo kahapon o simpleng pasasalamat. Ngayon, nagawa mo na naman ang dalawa pang exercises.
Pagbabasa at pagsusulat. Sa tanghali bago manood ng telebisyon, pwede mong subukan ang isang puzzle o sudoku na mabibili sa tindahan o kung may cellphone ka. Maraming libreng apps para dito. Kahit ten minuto lang ay sapat na para mapasigla ang iyong memorya. Kapag hapon naman, imbes na mag-isa kang kumain ng merienda, subukan mong tawagan ang anak o apo mo para magkamustahan. Hindi mo lang sila napasaya. Nakapag-practice ka pa ng memorya sa pamamagitan ng social interaction. Pagdating ng gabi bago matulog, iwasan mong mag-scroll ng matagal sa cellphone. Sa halip, basahin ang isang simpleng artikulo o makinig sa banayad na musika. Pagkatapos, isulat mo ang tatlong bagay na gusto mong maalala mula sa araw na iyon. Pagkatapos, mag-relax gamit ang simpleng breathing exercise bago ipikit ang mata. Ayan, nagawa mo na ang tamang routine para sa tulog at relaxation. Kung susumahin mo sa loob lang ng isang araw, halos lahat ng brain exercises ay naisama mo na ng hindi naman masyadong komplikado. Ang mahalaga dito ay ang consistency. Hindi kailangan perfect. Ang mahalaga ay meron kang ginagawa araw-araw na tumutulong palakasin ang iyong utak. Ngayon baka sabihin mo eh, paano kung minsan tinatamad ako? Normally yon. Lahat tayo may araw na ayaw gumalaw o parang walang gana. Ang sikreto ay huwag mong hayaang masanay ang utak sa pagiging tamad. Kapag naramdaman mong tinatamad ka, gawin mo na lang ang pinakamadali. Halimbawa, kung ayaw mong maglakad, pwede kang magbasa ng tatlong pahina ng libro. Kung wala kang ganang magsulat, subukan mong kausapin ang kapitbahay. Ang punto ay kahit maliit lang na hakbang, basta't may ginagawa ka, panalo ka pa rin. Isa pang mahalagang bagay na gusto kong bigyan diin ay ang suporta ng pamilya. Kung ang mga anak at apo mo ay naiintindihan kung gaano kahalaga ang brain exercises na ito, mas madali para sa iyo na gawin sila. Halimbawa, kung sasabihin mo sa apo mo na turuan ka ng bagong kanta o bagong salita, nagiging masaya itong bonding at hindi lang simpleng exercise. Kung makikipagkwentuhan ka sa iyong anak tungkol sa mga alaala mo noong bata pa sila, para sa kanila ito ay precious memories at para sa i.